Anong ganap sa mundo ng showbiz? Paborito ng linya ni Cristy Fermin ang paglalarawan sa kanyang source ng mga juicy items na hindi nanununag at hindi nangunguryente. Ang pagkakaroon ng veteranong kolumnista ng mga reliable source ang isa sa mga bentahe niya. Kadalasan, mga kaibigan, kakilala o malalapit sa kanya ang pinagmumula ng kanyang mga ibinabalita. Tulad ng ini-ere niyang scoop sa programa niyang Showbiz Now Na. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ni Cristy Fermin, ipinagpipilitan daw niya na may kasalang magaganap sa real-life sweethearts na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito'y sa kabila ng katotohanang hindi pa nagpo-propose ang aktor sa kanyang kasintahan.
Ipinagpipilitan po ng aming source na kahit wala pa pong proposal na ginagawa si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo, ay tuloy na tuloy daw po ang pagpapakasal nila sa susunod na taon. Kung kailan po next year, yun po ang tandang pananong sa atin.
Aabangan.
Pero talagang yun po ang kanilang paniniwala. At ako, sumasang-ayon ako.
Ay, oo.
11 taon na po silang magkarelasyon.
Pwedeng-pwede na.
It's about time.
Mukha namang may basbas ang kanilang napipintong pag-iisang dibdib mula sa kani-kanilang mga ina, Mommy Min at Karla Estrada, respectively. Inaasahang biggest showbiz event ang kasalang Kathryn Daniel next year. Anong masasabi mo sa balitang ito?